Nandito na ako. Ayan, at nandito na rin tayo sa Guiuan! Oo, maganda. Maganda yung mga puno. Ganda na rin yung daan.
Oo nga, simula nung ano, junction. Kasi bagong gawa lang to eh. Hindi, medyo matagal na. Pero kumbaga yung huling punta ko, ano siya.
Lady Golf area.
Mm-mm. So dito tayo. Uh, oh, ganda oh. Ooh. Nice.
Ano daw? Crispy King!
Oo nga eh.
Nagugutom na ata si King.
Ayan, nasa Guiuan naman na tayo. Pwede naman. Ayun oh, Crispy King. Ayun oh, bagong luto. Ooh. Tanungin natin si Nomar kung saan. Hmm, dagat na yan oh. Dagat na yan. Pero doon tayo sa kabilang side na dagat.
Ano tayo? Ah, nasa tayo sa
Yata. Basta left side na dagat yun eh. Ganda dito oh.
Ay, Salcedo mo.
Wow. Oo. Ang sarap doon, malamig. Ooh, ganda nun sa kaliwa oh. Ay, sa kanan. Ito sa kaliwa. Ganda din. Ayan, nag-on na.
Ano, sa, ano lang to, no? Tak, ay, I mean, sakto lang to na pag, ano natin, kasi later, lubak, ah, magiging mai, mainit na.
Mm-mm.
So, yun, sakto lang itong na ano, nine. Lubak.
<laughs> Actually, mainit na ngayon eh. <laughs> Short sleeves lang ako eh. <laughs>
Yeah, pero, imagine ka kung ano tayo, nag-travel tayo ng ten, eleven, twelve.
Ay, oo. Siyempre. <clears throat> Excuse me. So, ayun, nasa Guiuan na tayo. Papunta tayo ng Sulangan at Calicoan Island. Oops, truck. Ayan, nakapag-gas na. Nakapag uh, pahinga ng konti. Nakapagpalit ng... Ay na, hindi naman nagpalit. Nakapagpahinga yung tenga.
Oo nga, nagpahinga yung tenga.
Oo.
<laughs>
Pansin ko sa Motowolf na ano to, balaklava. Ah, dahil kasi doble yung sa may tengahan pagdating dito sa helmet, lalo na kung may intercom, naiipit. Hop, lubak. Woo!
Ganito yung daan nun.
Noon.
Papunta ng Guiuan. As in, parang ang kabayo, ikaw gagawa ng sarili mong ano,
Ayun, oh. Ay, oh.
daan. Oh.
Pagod na si Mama. Hindi nag-shoot.
Puro wala. Let's go.
So, nagkulang tayo or nagsobra?
Nagsobra tayo. Di ba may parang fork doon kanina, dapat kumanan tayo.
Oo.
Pero ayan, no? Woo! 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 Minsan na lang yung ganitong daan, no? Oopya! <laughs> Tayo na tayo. Parang A D B. Woo!
Sige, wala.
Sige, hintayin kita. This way to Sulangan.
Ah, dyan? Sige. Thanks, man.
Welcome! Alas diyes medya. May message ko ang aking O B R.
Alas diyes y media na.
Hindi. Mamaya nga alas diyes medya.
Oh.
May message ko ang aking O B R.
<laughs>
Yes, ng good morning. Kamusta ka na? Sana masarap ang tulog mo. Kasi ako naiinitan. Ah, ganun. Oh, wala ulit. This way to Sulangan. Ang sarap dumaan dun, oh.
Ah, dyan ba? Sige nga. Ay, hindi, hindi, hindi ako pwede doon.
Woo!
Pero kung ano yun, kung naka, yan, naka, naka A, A, D, B, ganun.
<laughs> Mountain bike.
Oo.
Ay, oo, sisiw lang yun. Ah, nagmamadali na ulit si Nomar.
Ang hirap ano, drive.
Hmm.
<laughs> Parang nasa sala lang eh. <laughs>
Ah, ano pa nakaganon?
Oo.
Okay na yata tayo. Ah, ayos.
Hmm. Oh, Guiuan Airport. Talaga? Ah, ayun. Akala ko yung ganyan lang kaliit eh. Landing preno kagad. Tusulangan. Ah, so parang diversion siya. Dudes, may tricycle.
Di parang, parang shortcut lang yun.
Mm-mm.
No?
Yes. Siguro nagta-traffic na sa Guiuan kaya dito na tayo pinadaan.
Turn right.
Ayan na, ayan na. Ito puro mga restaurant. Oh, ganda oh. Look at that. Pero parang ang hirap nung ano yan. Liguan. Mo.
Oh, ano lang din, ka, no, ano lang, very disappointing lang yung bulalo kasi ano, masya, parang init na lang yung, yung sabaw eh.
Oo. Basta galing kami doon. Kumain kami. May okay, may hindi. Ang ganda ng beach oh. Anong pangalan ulit ng beach?
Balay Pacifico?
Ah.
Tambay tayo.
Tambay muna tayo?
Di na. Tara, tayo tayo na.
Oh, sige. Mamayang hapon. Doon, doon. Ano, ako na mauna.
Oh, makusog tulog nga di.
So pupuntahan natin. Hmm, may cave din doon, oh.
Di daw cave yun, oh. five hundred meters.
Mm-hmm.
Layo yun. <laughs> Ano? Mag-cave tayo?
Pwede naman natin i-explore mamaya bago umuwi.
Okay. Kaso off-road yun.
Oo, eh kailan nakasarado yung gate, di ba? O nakabukas naman?
Open ata eh.
Ah, nakabukas? O yun, parada tayo sa labas, tapos lakarin natin papasok.
Sulitin na natin habang nandito tayo.
Sige.
Mag-explore tayo. Binakuran na. Oh, dito nga sila. Diyan na lang sila oh. Sa gilid. Ayos.
Kumakain?
Kumakain saka maliligo.
Tara!
Saan? Tabi tayo sa kanya ate.
Oo. <laughs>
Ma pa mamamatron po. <laughs> Ayun, oh, may pizza-pizza dun oh.
Magkikikain, magkikikain lang din tayo.
May pizza-pizza sa kanan. Dito tayo kanan. Kanan sir. Tapos ano ano ano.
Apartel oh.
Kaliwa sir, kaliwa didi.
Diyan ba yun?
Ano? Loading point.
Ay ko.
Oo nga, hanap tayong pwesto.
Wala sa, sa unahan pa eh.
Hmm.
Doon sa loob.
Nga. Hmm, dito pwede oh. Sushoot tayo sa loob na itong van. Doon dapat eh oh. Na na.
Wala na.
Mm.
Doon oh, may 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 mga motor pa doon.
Tanong.
Sige, tanong natin kung pwede.
May bilihan ng damit din.
Sige, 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 dyan ka.
Dito na lang doon oh.
Oopsie.
Buti na lang, hindi mga B M W yung mga motor natin. Hihirapan tayo sa parking.
Ayan, hi guys. <clears throat> Matatapos lang namin mag-swimming, yes.
Dude. My love?
So, pupunta kami sa Sulucan Church.
You there?
Oo. Oh. Sus, si ate may kape.
Mhm.
Nako, sa simula lang yan. Mga, oh, mga, oh, mga three weeks lang yan.
Kung alam mo lang ate, niloloko ka lang niya. Mm-mm.
Para nag-subscribe ka lang sa Netflix. Three weeks of subscription.
Kilig lang ang hanap sa'yo niyan ate.
Aha.
Ay, gaganong ka lang.
So, paghawas na pre, wala.
Okay na si kuya. Sorry.
Ingay ng motor mo.
Oh, sorry nga. Kaya nga nag-sorry ako eh.
Kanya.
Ngayon guys, ang Sulangan Church. Pogi. Ang ganda-ganda ng church. Dito daw pumupunta para pag nagpapabless ng motor o kotse. Hindi ko rin alam na naman kung nakapasok yung mic, pero sige.
Mag voice over ka na lang kasi.
Hmm.
Diba ate? Okay, may incoming ba nga motor?
Saan tayo? Diyan.
Sunod lang, sunod lang sa akin ah. Come here. Come, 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 come.
Okay, may incoming talaga. Wait lang po.
Coming eh.
Okay. Gaganyan din kami no, Matt.
Oo.
Okay.
So, this is the special place.
Okay.
Oo.
Special.
Oh. Oo, di ba?
<laughs>
Dito tayo mag-chill.
May tao dun oh.
Oo, nagsesex ata eh.
Hindi, saan tayo? Dito lang?
Oo. So, you park here, pre.
Hmm?
Oh, you park here.
Okay.
Oh.
Nakalock cellphone, et cetera.
Mm-mm.
Dali natin ito dun sa may ano.
<laughs>
Baby! Wait. Baby!
Ay, sana all.
Wait. Ano pa? Ano pa siya eh? Sa tsenga-tsenga.
Ayan, nasa lighthouse tayo. Sorry, naarangan ko. Pero ayan siya. Maganda dun. Dun dapat tayo nag-beach.
Maganda to, oh.
Mm-mm.
Maganda to. Pero mas maganda to.
Picture, picture tayo. Lai, taas kamay.
Mabalik man kita. Galing eh.
Mm-mm.
Breathtaking.
Punta muna ako dun.
Sige, ingat lang.
Okay. Nice. Tapos, picture muna ako dito. Gusto kong tanggalin yung helmet pero mamaya na lang pagbalik. Puntahin muna natin.
Babe, sugad, sugad, sugad kila, babe.
Medyo nakakalula nga.
Sugad na, babe. One.
Ah, nahawakan ko siya! Ayan, may paakyatan pa dun. Tapos ito siya. Nice, ganda oh. Teka. Takpan tayo para... Ang ganda nung ilalim. Actually, mas maganda yung ilalim.
Talaga?
Oo. Kung makita nyo lang yung nasa harapan, ay nasa harapan ko. So, ayan. Ang Sulangan. Ang ganda. Very nice. Ayan, sige. Mamaya na muna ulit. At doon ako sa isang phone magpipicture. Hi guys. O, ito. Pwede rin pala maging A D V yung click.
Oo. Case and point.
Mm-mm.
Pre, nabati ka? Ako, si Ray Ray na wala na yung cellphone.
Di bale.
Ano yung gagawin dyan? Pre, yung G lang.
Hindi, papatayin niya lang tapos mag-on lang siya ulit.
Mm. Congrats kay Ray Ray, A D V na yung N MAX niya.
Mm-mm. Ayan, ayan, ayan na. Narinig ko na.
Oo, oh, ayan na. Pre, may kotse ha, parating. Ingat lang. Hello, bro. Ayun na. Sige. Alright.
Game na?
Let's rev up.
Mm-mm. Let's do this. Pauwi na kami ng Tacloban. Salamat Sulangan, Kalikuan at Guiuan.
Thank you, Lord, also for the
Mm-hmm.
Tapos guys, uh, i-stop ko na lang mamaya yung video. Tapos salamat sa panonood. Uh, salamat sa pagtangkilik ng YouTube channel. Uh, siguro sa mga susunod na videos, medyo aayusin ko pa't lalagyan ko ng content. Usually ngayon kasi puro ano kami, puro chill ride na medyo mahaba. Ayun, ito naman kasi yung hilig namin, mag-adventure, mag-explore. So salamat sa pagsama sa amin. Ayusin ko pa yung para mapaganda yung mga videos na maipe-present ko sa inyo. So ayun, hanggang sa muli. Paalam! Or kung hindi ako magpaalam, mamaya, siguro pag uwi sa malapit na sa, kung nasa Tacloban na kami, sa San Juanico Bridge siguro, doon ako magpapaalam. Pero ngayon, bababay muna ako. Bye-bye! See you sa susunod na video! Woohoo! Ingat, man! Sige, sige. Ayan guys, sa wakas nasa Tacloban na kami. Woo, grabe yung biyaheng yun. Sobrang tagal pero ayos naman kasi first time namin tatlo na pumunta ng Samar eh, sa Samar side na mag-ikot. Kasi usually dito kami, uh, Leyte Loop, Southern Leyte, as in, nakita nyo nga Cebu, sa Norte, sa Babatngon. Minsan lang talaga kami mag-Samar. Siguro once or twice lang, pero Catbalogan. Ako naman, nakapunta na ako ng Eastern Samar pero Borongan, di pa ako nakapuntang Guiuan. So yun, pumunta kami ng Guiuan, pumunta ng Sulangan. Salamat sa panonood pala. Kung nandito pa rin kayo, thank you, thank you, thank you. Uh, huwag niyong kalimutan i-like yung video kung nagustuhan nyo. Um, mag-comment din kayo ng yung ng mga suggestions nyo para at least medyo mag-improve yung channel natin. Tapos kung hindi pa kayo nakasubscribe, pa-subscribe na lang guys. Tapos i-click nyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos. Ayun, bali, malapit na tayo sa bahay. <laughs> Ayan na, nagmatawag na.
Hi! Malapit na ako sa bahay. It's okay. Malapit-lapit na ako. Mute. Okay. Tawag na, tatawagan kita ulit pag nasa bahay na ako. Okay. Bye-bye. Love you. Teka, pambangga ako. Bye-bye. Ayun, bago ko pala end yung video. Teka, sarado natin to. Bago ko end yung video, ang tinakbo natin, naka three hundred fifty-eight point six kilometers na tayo. Tapos, ang total mileage natin for the whole trip is sixty-two point five kilometers per liter. Hmm, not bad. Iba talaga to pagka long ride.